Hello, halika. Puntahan natin tong kubo na to na uh, bibihira na lang tirhan. Unti-unti na rin siyang nabubulok. Ayan, tingnan natin. Hanggang parang ano na rin siya, para na rin siyang abandon. Pumupunta ako rito kasi uh, pinapakain ko yung aso. So, dahil walang nakatira, ay yung mga sahig, yung mga dingding, unti-unti na rin siyang inaanay. Unti-unti na rin siyang nabubulok. Dahil uh, napabayaan na siya. Ayan. So, iikot ko na muna kayo dito sa labas. Kubo to ng aking tatay. Kaso lang yung aking tatay, simula nung namayapa na yung aking nanay, nawala na siya ng ganang tumira dito. So, yung kubo na kung saan uh, madalas uh, kaming mag-stay dati at minsan tinutulugan din namin to. At siya din, mas komportable siyang tumira dito kaysa doon sa aming bahay. So, uh, mula nung namayapa ng aking nanay ay nawala na siya ng ganang i-repair. Ayan, hinayaan niya na lang na unti-unting mabulok yung mga ano, sahig. Tagpi-tagpi na lang. Para na rin siyang abandon.
Ayan, sira-sira na ang sahig.
Ang bahay kapag hindi tinitirhan talagang nabubulok talaga.
Yung kubo na to, abandon na tong kubo na to eh.
Ito ang napapansin ko dito sa kubong ito.
Bali, pinupuntahan na lang to rito para sa ano, pakainin yung aso. Ayan.
Ayan. Binidyohan ko nga pala tong kubo na to kasi uh,
Sira-sira na. Dito yung tinanggal, alam ko dito meron yung lagayan ng halaman dyan.
madami akong memories dito. At least bago man lang masira to, at least na na-save ko yung video para kung sakaling meron akong babalikan, uh, pwede ko siyang makita.
Ayan, sira-sira na, hindi na naayos. Ito yung loob.
Kasi kahit ganito lang tong kubo rito, tagpi-tagpi, pero nung buhay pa ang aking nanay, marami kami ritong alaala.
Yan ang altar. Uh, lumang mga ano, ayan. Mga flashlight. Sira na yung flashlight. Nakatabi pa rin. Ayan. Puro alikabok. Rin ang kortina. Tagal na rin tong kortina na to. Wala nang palit-palit.
Tapos, halata ng pinaglumaan ng panahon. Bag. Pinaglumaan ng mga bag. Ayan, meron ng uh, spider. Ayan. Tapos, maalikabok na ang uh, curtain wall. Curtain wall bang tawag dyan. Tapos, ayun yung ano. Mga ano. Lagayan ng dahigaan. So, ngayon, dinalaw ko nga ito rito dahil may pinakain ko. So, uh, akin tong bag na to. Tapos dyan, nahiga muna ako dyan. Nahiga muna ako dyan kasi uh, inaantok ako. Then, dito tayo sa kusina. So, ito yung ano, may mga tubig. Tubig dahil ito rito pagkatag-ulan sinasahod yung sinasahod yung mga tubig na yan din. Ito yung uh, gaya ng mga pinggan, asin, asin, basta asin yan. Tapos ayan, yung mga pinggan, ayan, mga luma na. Then the butas-butas. Oh, there's more on sardines.
Habang sinasamahan mo nyo nga pala ako sa aking pag-iikot dito sa uh, kubo ni Papay, uh, gusto kong i-shout out ang aking members. Dalawa lang naman ang aking members, si Maisa ni Insoy at iba pa, at si Aling Tindera Vlog. Ang alam ko meron akong mga members pero hindi ko alam kung members ko pa rin sila hanggang ngayon.
Wala, wala nang nanirahan sa kubo na to.
Pero ang alam kong nagre-renew si uh, Maisan at si Aling Tindera Vlog. Thank you so much mga mga loves. Dahil andyan pa rin kayo para sa akin. Bagamat uh, bibihira tayong magkita dito. Pero uh, andyan pa rin kayo. Thank you sa suporta and shout out na rin sa aking sisikoy na si Stephinas. Lagi ko pa rin siyang nakikita sa comment section. Thank you so much. At sa mga kaibigan ko rin na nakikita ko na nagko-comment sa aking mga videos, thank you so much. Uh, hindi man ako agad-agad na nakakabalik sa inyo, pero uh, antayin nyo lang ang aking pagdating. Naway huwag kayong manghinawa <laughs> sa, sa paghintay. <laughs> Ah, charot. Sa pag-intay sa akin. Thank you so much mga friends. Uh, naway nag-enjoy kayo sa sa ating tour dito sa uh, naulilang kubo ng aking tatay. Yan.
Ayan si Max, nag-iisa. Kaya ako pumupunta rito para pakainin ng nag-iisang aso na yan. Kasi kawawa naman, wala na nga siyang kasama. Nakatali siya, wala pa siyang kain. So parang siya lang ang nanirahan sa kubo na ito, si Max. O diba? Kahit kubo lang naturingan to, pero uh, dahil wala nang nanirahan, nakakalungkot na rin siya. At makikita mo yung kanyang mga bakas na uh, wala nang ano, walang nagmi-maintain maglinis. Kasi ako nga, bibihira ko lang din to dalawin. Di, uh, dinadalaw ko si Max, ano, bali, dadalawin ko lang siya rito uh, twice a day lang. So, ganyan. So, nakakalungkot yung ano, bahay kubo. Ito, kahit bahay kubo lang ito dati, ito ay puno ng buhay. Uh, kahit ganyan lang siya, tagpi-tagpi, pero masaya. Pero kapag ang ano, isang bahay ay pagka wala na talagang tumitira, uh, malungkot. Pati aso, nalulungkot din sila. Alam ng aso na wala nang buhay yung bahay, yung malungkot. Kumbaga parang mag-isa na lang siya doon. So parang naaawa ako.
Ayan, pagka tag-ulan, sinasahod lang to para magkaroon ng tubig. Para may magamit sa tag-ulan, sa ano. Dito kumukuha na rin ng panghugas. So, the ladle is bulok-bulok na. Sira-sira na, oh. Sira-sira na. Wala nang salig. Ayan, ang bahay pag wala nang nakatira. Ganyan, sira-sira na.
The Lonely Dog. The Lonely Dog. The Lonely Dog. <laughs> Lonely Dog. Naalala ko yung pelikulang pinanood ko. Na yung ganito din, meron din diyang ilog. Ayan, may ilog. Tapos yung ilog na yan, ah, mm, nakuhahan na ng ginto. Pero doon yun sa pelikula, hindi dito ha. Tapos dito may kubo-kubo din sila. Tapos yan. Yan, di ba? Parang nai-imagine ko lang na ganun ang sitwasyon ng kubo. Ayan na. Tagpi-tagpi lang ang kubo dahil ah, hindi na, na hindi na kayang ayusin ng nakatira dahil ah, may edad na. Kaya pagka merong nasisira, ganito na lang ang ginagawa. Tapal-tapal na lang, tapal-tapal. Sa wala nang kakayanan. <laughs> Wala nang kakayanang aayusin dahil ah, tapos ah, dahaligi, dahaligi is bulok-bulok na. Ayan. Ganyan na lang. Oh, sira na. Pauwi na talaga sa pagkabulok tong kubo na to. Ayan, sira na. Diba? Pwede ka nang masilip dito ng momo. So, yan lang. Thank you for watching. Uh, binidyohan ko lang yung kubong naturingan na ring abandon kasi uh, bihira naman. So, ito yung tanawin dito. Araw-araw, masarap ang hangin. So, ayan.